Okay po, tapos nitong video, mapapakain kayo dapat ng munggo ha. One of the healthiest. Doc Liza, kailangan magmumunggo tayo at least twice a week ha. Gusto ko yung ganito, maraming dahon ng ampalaya. Favorite ko. Bawasan lang itong taba. Okay, ano benefits ng munggo? Mura, sobra sustansya. Grabe po, share natin sa mga uh, kaibigan natin. Meron nagsasabi dyan, magko-comment na bawal daw ang munggo sa mga may arthritis, may rayuma. Mali po. Ulitin ko, mali. Fake news po yon. Nagsalita na ang U P Philippine General Hospital, mga doctors, yung pinaka-expert nila sa rayuma, section of rheumatology, naggawa na nga sila ng libro na pwedeng pwede ang munggo sa may rayuma. Marami kasing rayuma eh. Pag sinabing osteoarthritis, arthritis na pagkaedad, pwedeng pwede yung munggo. Nakakabawas pa nga ng mga inflammation siya, ng joint inflammation. Pag rheumatoid arthritis, pwede rin ang munggo. Ngayon, kung mataas uric acid mo, may gout, pwede pa rin naman ang munggo, siguro mga one cup lang, sa tamang dami. Hindi pa rin siya ang pinakabawal sa mataas na uric acid. More alak at karne pinagbabawal dun sa gout eh. So, maraming benefits ang munggo. Ito, low glycemic index siya. Sabihin, pag kumain ka ng marami, hindi rin gaano tataas blood sugar mo. Okay, blood sugar control, may weight loss pa siya. Pwede siya o beneficial for people with arthritis. So, ang munggo, baliktad nga sa kaalaman ninyo. High fiber na siya, may protein pa, marami pang antioxidant ang munggo na nakakabawas ng joint inflammation and arthritis pain. Kaya huwag sisihin yung munggo kung masakit ang katawan. Healthy po siya. Sayang. Siya one of the highest source ng protina. Ito magandang protein eh, vegetable protein. Diba? Para lumakas, para sa muscle. Imbis na baboy at baka na mahal at makolesterol, baka magbara pa yung puso natin. Itong klaseng protein ang maganda. Oh. High source of protein, maraming antioxidant, maraming amino acid. Maganda rin sa blood pressure, nakakababa pa ng bad cholesterol, bawas heart disease. O, isa-isahin natin na nine benefits ng munggo para magluto na kayo. Number one, grabe sa dami ng nutrients niya. Tingnan mo ha, isang cup ng munggo ha, kita mo yung protein niya, ang dami. fourteen grams of protein. Maraming protein siya talaga. Pampalakas. Fiber niya maganda. High fiber. Pampadumi. Regular ang dumi. Iwas colon cancer. Maganda to. High fiber yan.
Folate, sobra taas ang B nine niya, vitamin B nine, eighty percent pangbuntis. Kailangan natin tong vitamin B, anti-stress. Mataas pa siya sa minerals, so manganese, magnesium, vitamin B one, phosphorus, iron, copper, potassium. Halos kompleto siya. Ang, ang kompleto siya, beans kasi siya eh. Parang seed siya, ang ganda eh. So nakita nyo, high protein, low fat siya. Low sodium, cholesterol free, pero yung magaganda, high fiber, high protein. Parang ginawa talaga ng Diyos na talagang magandang pagkain siya. Eh, no? Plant-based source of protein, maraming amino acids, so pampalakas ng katawan. Number two, mataas siya sa antioxidants. Marami siyang antioxidants. Ito yung mga pangalan ng antioxidants niya. At yung mga antioxidants nakakatulong makaiwas sa pamamaga. Kasi yung pamamaga nagdudulot ng chronic disease. Ano ang chronic disease? O, lahat tayo tatamaan ng chronic disease. Edad forty, fifty, sixty, seventy, wala tayong kawala dito sa chronic disease na to. Ito yung sakit ng pagkakaedad. Okay? O, papakita natin, Doc Lisa, ano ba itong mga sakit ng pagkakaedad? Walang lusot. Ayan, no? So, yan, high blood, fifty-eight percent magkakaroon ng high blood pag senior. High cholesterol, forty-seven percent magkakaroon. Arthritis, halos lahat magkakaroon. Bara sa puso, diabetes, sakit sa kidney, mahina puso, depression, pagkaulyanin, Alzheimer's disease, sakit sa baga. Ito, ito yung talagang kalaban natin. So, pag kumain ka ng maraming antioxidant tulad ng pagkain ng munggo, makakabawas dito. Nakita niyo yung munggo, nakaka-prevent siya lahat nito. Eh. Kaya nga yung mga vegetarian healthy. And number three, oh, pinapababa niya bad cholesterol. O, kung gusto niyo tumaas ang cholesterol, di taba, mantika, o, di ba? So, lowers L D L, oh, bad cholesterol. twenty-six studies, pag kumain ka madalas ng munggo, bababa ang bad cholesterol mo. Good for the heart. Mataas sa potassium, magnesium, fiber. Nakakababa din ang blood pressure. Yan, oh, may mga pag-aaral, eight studies, pag maraming pagkain ng munggo, bumababa yung blood pressure. Actually, kung high blood, bababa. Pag normal blood pressure daw, bababa pa rin daw konti. Kaya maganda siya. Ano, potassium, magnesium, fiber. Very, very nutritious. Kaysa kumain ka ng donut o matamis lang na cookie, di ba? So, kompleto siya. Mataas siya sa fiber and starch.
Maganda sa tiyan, di ba? Ito yung okay sa tiyan. Meron siyang soluble fiber na pectin, meron siyang resistant starch, pampadumi, regular ang pagdumi para hindi magka-almoranas, hindi magka-anal fissure, hindi sumakit, hindi tumigas ang pagdumi natin. Sasabayan nyo lang na maraming tubig, kaya nga may sabaw yung munggo eh. Kasi kung high fiber kakainin mo, kailangan maraming liquid tubig iinumin. eight to twelve glasses of water kasi fiber siya eh. Tapos hindi ka inom ng maraming tubig, baka maimbak yung fiber sa tiyan, lalo mang-constipate eh. Kaya yung mga umiinom ng fiber supplement o mahilig sa fiber, kailangan maraming tubig para pag dumi, may bulk. Diba? Parang nagsesemento ka, hindi pwede semento, kailangan maraming tubig eh, para lumambot siya. Okay, fiber, resistant starch, nakabawas sa colon cancer. Diba? High fiber, iwas cancer din to. At mabilis daw matu-, uh, tunawin ang carbohydrates ng munggo. Dahil mabilis siya tunawin, mas hindi ka mauutot. Okay, less, less farting din daw. Number six, tulad na sinabi ko sa'yo, low glycemic index, pwedeng pwede sa diabetes. Yan, hindi nakakataas ng blood sugar. High fiber pa, high protein pa, nakakababa ng blood sugar. May antioxidant pa, maganda rin sa blood sugar. Lahat ito maganda sa diabetes. Pampapayat. Okay, Doc Liza, <laughs> kailangan natin magpapayat. Weight loss. Yung weight loss niya, hindi lang sa fiber, mas busog ka. Nakita nila, ang munggo daw, meron kasi tayong hormone sa katawan. May hormone na ghrelin na pampagutom. May hormone na ito, cholecystokinin na pampabusog. Ang ginagawa ng munggo maganda. Binabawasan niya yung hormone na pampagutom, so mas busog ka. At pinapadami niya yung hormone na busog ka. So pag kumain ka ng munggo, ayon sa pag-aaral, thirty-one percent more full. Diba? Siguro mas busog eh. Mas kalmado yung tiyan natin, mas hindi kakakain. Number eight, sa buntis, napakaganda. Tulad ng sinabi ko, sa folate, vitamin B nine, sobra taas siya. Meron din siyang iron sa buntis. Kung anemic, ano, may folate, iron, protein, bagay na bagay. Number nine, ang bilis iluto. Okay, wag lang masyado lagyan ng maraming taba, wag lang masyado alatan. Ah, masarap to sa patis eh. <laughs> Kaya lang eh, masyado maalat. So, napakaganda ng munggo. Lagyan niyo maraming ano, green leafy vegetables. Talbos ng uh, ampalaya. Okay? So, maraming klaseng luto, pwede nyo kainin. Mas gusto natin luto. Yung iba kasi parang hilaw na kinakain. Mas gusto natin cook eh, para mas sigurado. Okay? Pero yung mga bean sprouts, pareho din naman yung benefits. Pero sabi ng iba, parang mas okay yung munggo eh, kaysa dito. Pero pareho naman pwede. So, sana po nakatulong to at share natin sa mga kaibigan natin at least once or twice a week, kumain tayo ng munggo. God bless po.